Matagumpay ang isinagawang Animal Health Services ng Provincial Veterinarian ng Maguindanao del Norte sa bayan ng Parang. Ang PPP story mula kay Jen Garcia.
Sa pamamagitan ng regular health monitoring, disease prevention at technical support, patuloy na iniaangat ng Provincial Veterinary Office ng Maguindanao del Norte ang kabuhayan ng mga magsasaka at pinalalakas pa ang livestock industry sa probinsya. Ito ang layo ng isinagawang Animal Health Services ng tanggapan sa bayan ng Parang araw ng Biyernes, October 24. Bahagi ito ng patuloy na pagsusumikap ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Datu Tucao Mastura na isulong ang sustainable livestock production at tiyakin ang pangkalahatang kalusugan ng mga alagang hayop. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.